Harvest tayo ng ating ampalaya, no? Kasi masarap ito lagyan ng itlog. At giniling. <laughs> Agoy. Ayan. Yuhu! So ito dito banda, mga nanay, hindi ko yan siya harvestan kasi gawin ko itong seedling. Ayan! Arang kagwafa, mga nanay. Oh, gwafa kayo. Oh, look at this. And ang ating sitaw na purple. Ayan ko lang yan dyan. Parang maging seedling ko yan for the next year. So for the next year, damihan ko na ang aking tanim na sitaw. Purple and green. Kung mayroong blue, blue. <laughs> Oh, ang aking palang ano cucumber or cucumber. Ano mang pag-pronounce niyan? Kainin na natin itit. Oh, ha? Ha! Salad na this. So, harvest na naman tayo ng okra. Oops. Nahulog. Arang kagwafa. <laughs> Charan! O diba, mayroon tayong okra, cucumber, kamatis, ampalaya, at saka sitaw. O diba, tara na, kain na tayo, maglaswa tayo ng okra. So magkuha tag kamunggay gamay. Pwede po dakuon kay atong gulayon. Ayan. <laughs> Agoy, Ginoo ko. Arang kagwapa sa akong kamunggay, mga nanay. Sobra kagwapa. Agoy, Ginoo. Makaingon gyud ka, agoy Ginoo niya, butangan na tug tanglad. So of course, ang Nanay Jenny ay kompleto. Mayroong tanglad, mayroong malunggay, mayroong okra.
Kunti lang. <laughs> Kunti lang, mga nanay, no. Ah. Yan ang agahan ko. So ito, maghiwa ta ng kunting kamatis. From our garden ito, mga kananay, gwapa kayo ang akong kamatis. Wala gibutlig-butlig. Gagmay product ko na, joke lang, mga kananay. Mahamis. Makinis ang kotes. Ayan. Okay. And, kunti lang yung tanglad ko, mga kamami. Simulat nanganak ako, mga kananay, na I'm not good for tanglad, no? Ah, so, ngayon, first time kong bumalik ng tanglad. Marunong pa ba akong mag-ano nito? Kasi sobrang tagal na talaga, mga 9 years na. Kasi 9 years old na si Matthew eh. O ayan, perfect. So ngayon, ilagay ko ang aking mga spices, tomato. Unya, magharos tag kamunggay dali-dalian. Hindi ta haroson, mga kananay. Uy, paka lang oh. Agoy! Agoy! Grabe ka presko. Ayan, bumangon na si ano, si Mateo. Kumanta na, narinig nyo yan, mga kananay? Kumanta na siya. Siya ra po'y nakaintindi na iyang kanta. Wa ko kahibalo ana iyang kanta, mga nanay. So ayan na, luto na ang ating mabilisang <laughs> lauoy na mayroong ano, tanglad at saka malunggay, okra. So ito na, kain na tayo. Agahan ko ito, mga kananay. Wala tayong tuyo. At yung lauoy natin na malunggay. Inanuhan ko ito ng paksiw na isda, mga kananay. Ayan, may isda ang paksiw. Nilagay ko, no. Parang masarap talaga siya. Subukan na natin. Oh my God! Probinsyang probinsya talaga. Agoy. Huh. Ah. Higop ko, mga lanay. Uy, kay lami kay sa akuan sa tiyan. Satisfaction. Agoy. Ah. Lami ah, uy. Ah, nakatirik sa mata. <laughs> Lami lagi sa akong kuto-kuto nga nainitan. May sikmura, nainitan yung sikmura ko. Halo Bisaya aning ato ang language, mga nanay, kay kung magkadahirap ta sa Tagalog, doon tayo palaban sa Bisaya. <laughs> Ay, kain tayo, mga nanay. Agoy. Makaingon jud kag agoy, Jenny. Unsa man ang imuhang pagkaon? Ah. Kamuto nato ni.
Agoy. Humahaba na talaga ang aking mga malunggay, oh. Ang gaganda ng palwa. Ayan. Ang tataba, ang lulusog. Diba? Uy, nako. Asaan na yung ano dyan? Manik. Kay ato nang lutuin. <laughs> Tapos may tanglad. Agoy. Oh, mayroon din tayo dito in this area. Agoy, Ginoo ko. Arang kagwapa ang mga malunggay ni Nanay Jenny. Agoy, kalabong man kayo, mga nanay, sa mga malunggay ni Nanay Jenny. Arang man kagwapa. Mafugnan pa ba ang kagwapa ana, oh? Agoy. Agoy. <laughs> Men. Tapos, mga nanay, dito rin sa kabila marami tayong malunggay. Kaya, gulay na dis ng maigi. <laughs> Mapurga ang atong bitok ani, mga nanay, nang dahil lot of malunggay, malunggay, malunggay. So wala pong problema kung wala tayong areang mapagtaniman. Ayan po, bibili lang ng paso, lagyan ng lupa at taniman ng kangkong. Diligan lang siya ng maayos para ang buhay na buhay. <laughs> So ayan, mga kananay, pwede na tayo magulay dito ng adobo. <laughs> Hello, hello, mga nanay, kumusta sa inyong lahat? <laughs> Mga nanay, ay, pagod ako, galing ako sa labas, kay nagdilig ako sa aking mga tanim kay umiiwas talaga ang ulan dito sa amin, mga nanay, iniiwasan ako. So ayan, nakabili ako ng bayabas. Bayabas, mga kananay, na long time ago, hindi ako nakakain ng bayabas. Now ay kain now. <laughs> Hinugasan ko na yan, binabad ko ng asin. No? Asin kay di man to sa atin, mga nanay, sa ibang planeta man ito galing. So balatan natin, malay natin. Malay natin, mga kananay. Lami unta na ning kining pinaka-green niya kay daghan og fiber. Nya makagwapa po ni, iyawat na lang madungagan ng ato ang face. <laughs> Joke lang, mga nanay.
What's it taste like? That's a little hard.
Can you give me some salt? Masarap talaga ang Pinas na guava. Hindi ko alam kung saan galing ito. Basta nakita ko sa tindahan. Kay guava nga nga, wala itong fiber. Ang kinakain ko lang dito, mga nanay, ay yung laman. Manay, Mateo, slow down that one. You know already I'm vlogging. I said slow down.
I know.
<laughs> Mahigit $4.
Down here is where it starts looking a lot less like a cruise ship and more like a submarine. All of this area is below the waterline. I'm pretty sure it goes even lower without a special key to get there. Did you know that pretty much everybody that works on a cruise ship has a roommate? It's either going to look a little bit like this, where you got bunk beds,
It's not bad. It's quite cozy.
or it'll look like this, where you have your own room, but you share bathrooms. You can hear everything that's going on in the other room, by the way. These doors don't actually
Sa Pilipinas, kukunin lang natin ito sa kapitbahay.
You want to have your own room, you have to Either being an engineer, If you're a cruise director, you get this.
So yung gabi. Joke lang, mga nanay.
Think like the captain instead. Here's three things.
Hindi siya matamis, hindi rin siya matabang. Tamang-tama lang. Kaya masabi ko, the best na guava yung Pinas. Marami mga klaseng sa guava, mga nanay. May pink yung dito. Ito white.